Ayun guys, tayo ay uuwi na guys, no? Dahil tapos na yung pasyal-pasyal natin. <laughs> At tayo ay uuwi na. Ayun. Sobrang init guys, grabe, no? Anong oras na ba? Alas 2, oh. 2:13 PM guys ng hapon, no? Ito talaga ang kasagsagan ngayon sa init. So, ayun, oh. Grabe. Napakainit guys. Ayun, oh, bibilis nila, oh. <laughs> Hahabulin ko kayo, sige. Ang init ng hangin. Lalo pa yung simento guys, grabe ang init niya, yung ano niya. Pag nagano yung hangin sa katawan mo, sobrang init, grabe. Alright. Pagdating dito, ano, grabeng init guys, sobra. Itong mahirap, tapos traffic, tapos sobrang init, nako. Kaya nauuso ngayon yung heat stroke, no? Kailangan guys ngayon ay uminom tayo ng maraming tubig. Dito tayo dadaan. Ha? Tatawid tayo dito guys, no? Huwag tayo doon dadaan sa, pero tatagos pa rin tayo doon sa MacArthur. Pero dyan banda, medyo matraffic dito. Walang traffic to dito guys, no? Ayan. Ingat lang tayo dito guys. <laughs> Daan na yung highway kasi dito guys, no? Daming lubak. Hindi mo alam. Shoot ka na pala sa lubak na ko. Alright, dito.
Tingnan mo yan, oh, ang lubak guys, ayan, oh. Oh, ubos yung beer, oh, Red Horse, oh. Nako, maraming mababayaran nito. <laughs> Lasing yung semento guys. <laughs> Bumigay yung kahon-kahon na Red Horse. Kaya pala nangangamoy Red Horse eh. Yung truck pala nila na may nalaglag na kahon-kahon, hindi lang 10 yun. Ang dami eh. Nako, kawawa noon at saka pahinante ang magbabayad doon. <laughs> Magkano lang yung isang araw nila? Ilagay na lang natin 500 yung minimum ngayon guys. Tapos yung babayaran nila, magkano yon? Ilang kahon yon? Nako, patay. So ayan guys, nandito na tayo sa MacArthur. Ang init talaga ng hangin, no? Speaking doon guys, sa nalaglag yung mga alak, no? Kawawa naman yung tatlong pahinante yun. Pati ata yung driver madadamay doon eh. Pero ewan ko lang, no? Magkano lang yung isang araw nila. Tapos magbabayad sila ilang kahon yun nung nabasa guys. Ang dami. Bagay, holiday ngayon, double pay sila. Tatlo sila, kulang pa yata. <laughs> Ilang kahon yun. <laughs> Babayaran pa yung alak, pati yung mga bote, babayaran pa nila. Ganon yung ang patakaran <laughs> doon sa ikaw ay pahinante, no? Pag may nabasag, babayaran mo. Nako, kawawa naman. Ang init talaga guys, no? Ito ngayon ang kasagsagan ng init na alas 2, alauna ng hapon, ganyan. Grabe.
Ayan, oh. Pasok, kaibigan. <laughs> Saan ka ba? Ayun. Alright. Kahit holiday, marami pa rin tao na lumalabas, ha. <laughs> Siyempre, siguro walang pasok kaya ganon guys, no. Traffic tayo ah. Dito tayo ladaan. Pwede kaya dito dumaan? O bawal? Bawal ba? No enter daw, bawal. Dito hindi na bawal. <laughs> Ikot-ikot lang tayo guys, no. Pwede naman yata dito.
May nagpapapark ba dito? Wala na. Wait lang. Dati may pasok pala ngayon, no? Grabe ang init talaga. Kanina ko pa binabalik-balik sa aking vlog ang init, guys. <laughs> Napakatindi. Wow, ang hams. <laughs> Na to guys, oh. Halos sasakupin niya yung buong kalsada. Kaya nga alikabok. <laughs> Oh. Pag magpagitna siya, wala na, wala nang makakadaan. <laughs> Lapad ng ano niya. Ayun guys, hanggang dito na lang itong aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyo guys. See you next vlog po. Bye bye, bye bye.